Mimi, Chichi, Why, why? <laughs> Okay ra ba sila diha? So guys, gidugnan di ang dalan diri ah. Aray. Oh my God. Ah. Na gi giibanan na pud diri ah, sa may pinaka-last nga area. Kay piok na daw kung dili siya iban kasi before kini ra siya guys ang dalan. So pag moagi diri ang truck, dili siya makalusot kay gamay ang area and then giukab na sa diha diri dapit, no. So ang pag-ukab sa makalapad pod sa dalan kani siya nga another na pod, ah, mas lapad pa di ay, no? Kay og diri mo, my God, lisod ang dalan mosampig sa balay. So kay hapit naman usab diri sugdan nga sa babaw. So kinahanglan nila nga ah, ayuhon ang dalan kay para ah, ang mga materials nila nga rin na pud sa babaw ibutang nga nila ibutang para makalusot, para maganda ang flow, no? Pag mosulod ang mga truck, mga ah, paghakot sa mga materyales, so makalusot sila. Wala nay dili sila maglisod. So anyway, dako ang kuan, dako ang gidugang nga dalan. And natangtang gali ang kanang C R bitaw sa kuan, ang si pangalan na C R Casillas. <laughs> Casillas nga ridapit ang Casillas sa kano bitawng ah, na may barracks ngadto. Okay. Natangtang ang ilang Casillas kay gibungkal man siya. So kailangan i-level man tanan ana. So kutob na nga to paingon sa babaw, di ba? So naa na siya kanang kanang mga is mga nakatindog bitaw nga mga kahoy. Ay ra ba ni kini mga inani ba? Mga inani ya paingon nito sa babaw, ay ra ba ni? Mm, nakakuan na siya. Na na siya tamdanan ngadto na paingon sa babaw. O, di ba? Mimi, bakit? Dali. So dili na sila ah, dili na sila maglisod, dili na siya piok diri dapita kay ibanan pa man diay siya. Mao day nga tong niaging adlaw misaka na diri ang kanang ang kining backhoe kana siya. Gilimpyuhan na day kay para kuan na. Ibanan pa ang yuta diri ah. O, di ba? Bongga na. So kay hapit naman kuno ingon si kuya ngadto sa may barracks, hapit na pud kuno sugdi ang diri dapit sa may taas. Oy.